Happy Monday everyone. Ayan, lanta na yung mga natirang patatas dito. Kailangan na natin silang i-harvest. Ayan, dalawang linya na lang naman yan. Ito yung tinanggalan last time, wala pang tanim. Isali ko na rin to para sabay na silang mapagtamnan kung ano pa dyan. Ayan, lanta na sila kaya kailangan nang i-harvest. Yung dito sa dulo, kinuha ko na. Ito na siya. Medyo may green-green na. Pangit daw pag nag-green na yung kulay. Parang hindi na siya edible. Pero okay lang naman po siguro yan. Ayan, sige, harvest tayo. Dahan-dahan lang. Mag-isa lang ako ngayon. Nasa work na po yung asawa ko. Ayan. Oh. Wow. Ayan, oh, nalanta na siya. Hindi ko alam kung may laman pa ba to or what. Nagkalaman ba yan or hindi. Ayun, meron naman pala siyang laman. Oh, tamang-tama lang siyang ano, lagain. Oh, wow. Oh, dito meron din. Uy, katuwa-tuwa naman ito. Oh, meron pa. Oh, madami-dami palang nakatago. Ayan pa, oh, nasugatan na. Ito naman, medyo mataba-taba. Ayun, meron. Uy, pero greenish na siya. Nag-green na siya. Ayun, nabilad na siya sa araw kaya nag-green-green na yung kulay niya. Pangit daw pag nag-green-green na eh. Oh, ito pa, meron pa. Oh, ayun pa. Oh, ayan. Oh. Wow. Oh, ayan, ayan, ayan. Madami pala dito. Wow. Oh, ito pa, ito pa. Naman medyo green-green pa siya pero okay na yan. Tanggalin na rin natin. Alangan naman sila lang ang maiwan dito. Ayun. Ayan, naglitawan na. Wow. Ay, wow. Oh. Uy, ang laki nito. Uy, dito din. Oh. Ayan, dito rin. Marami-rami rin yung laman niya dito. Oh. Wow. Oh. Ay, ang saya-saya naman nito. Madami-dami pa pala tong natitira na to. Pero dalawang linya na lang naman po yan. Oh, dito rin.
Oh, wow. Ayun. Ito parang iba ang kulay. Pero okay lang yan. Ayun. Ayan, ilang puno na lang dito sa isang linya. Ayan, tatlo na lang dito sa isang linya. Ito na lang muna ang tanggalin ko. Mamayang hapon naman yung isa pang linya dyan. Ano na, mainit na masyado. Ayan. Ayan na. Ayun. Wow. Oh. Nagkikintab-kintab sila, oh. Wow. <laughs> Mag-iingay na naman ako dito. Ayun. Uy, dito meron pa. Wow, ang dami pala dito. Wow naman. Oh my God. Ay, katuwa-tuwa. Ayan. Oh, bakit may mga ano ito? Parang sayote lang ang style. Uy, meron pa. Uy, meron pa. Ayun. Wow. Ay, ang saya-saya naman ito. Oh, may mga maliit-liit din na iilan. Ayan, dito pa. Wow! Ito, bakit parang nasisira na? Tapon na natin yun. Na over ano na yata yun. Lumampas na sa harvest time. Wow! <laughs> Nakakatuwa pag naghukay ka tapos may laman. Wow! Oh, ito tinutubuan na ulit. Pwede na siyang itanim ulit. <clears throat> Ayun. Wow! Oh! Wow! 진짜 재밌다. <laughs> Ang saya-saya ko lang dito mag-isa. Ayan. Oh, meron pa. Uy, meron pa sa ilalim. Wow! <laughs> Uy, ay, buya. Uy, mataba-taba to ah. Oh. Ay, ang saya. Ito yung ano, yung tinanim ko, oh. Yung hinati-hati ko dati. Kalakalahati lang yung tinanim ko dito eh. Ayun! O yun, meron pa. Wow! <laughs> Ang saya-saya lang mag-harvest. Ayun! Wow! 진짜. 진짜 많다.
Oh, ay, ano yun? Bakit? Ay, eto yung ano niya, yung pinakatanim. Uy, wala na. Ayun pa. Ay, <laughs> ibang shape din to ah. What shape is it? Is it a heart? Uy, mukhang heart ah. Last three. Oh, meron din dito. Uy, malaki-laki to. Oh, ibang shape din to. Oh, may natusok na. Ayan na. Medyo matigas yung lupa dito ah. Oh. Wow. Uy. Oh, ito nagbiak-biak. Ay! <laughs> Ayan ang ayaw ko. Ayaw ko yun. Ay! <laughs> Ay, chinchapit ka dali. Kaka. Ayaw ko sa'yo. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na siya, tumakbo na. Ito na po yung harvest natin sa natitira pang isang linya. Ayan, meron pa dyan. Ito pa. Ito pa siya. Oh, madami-dami din pala to. Kulang yata yung lalagyan ko. Dito ko siya sa maliit na balde ilalagay. Ayan na. Thank you for watching. Happy Monday. Have a blessed week ahead.